Sa ilalim ng araw, tanong ay dumadaloy, tila agos ng kasaysayan na di pa natutuntun. Ang bayan ay naguguluhan, tayo'y nag-aaway-away. Sa dilim ng umaga, sa pag-asa'y tayo'y nagtataka.
Bayan natin to. Hindi dapat tayo inaapi dito. At lalong hindi dapat tayo pinagkakaisaan at pinagtataksilan ng sarili nating kakampi para lang sa iilang pirasong ginto.
Batang naglalaro, kahit ang mundo'y magulo, sa pag-iyak ng bayan, siya ay nagtataka.
Sino bang magpapakulong sa mga Pilipino?
Salita'y naglalaban, di na magkasundo sa mga tagong sugat, sa bayang walang pakialam.
Ano bang kaalaman mo sa mga Pilipino?
Huwag hahayaang maapi ang bansa.
Punitin ang sedula!
Walang sala. Halika na, halika na, tuklasin ang mundong puno ng isip hangin. Halika na, halika na, tuklasin ang mundong puno ng isip hangin.
Ang kailangan natin ay lumitaw ang katotohanan at ipaliwanag ito sa mga tao.
Bayan na paano ka? Na paano ka? Duguan, luhaan, nasaktan, sugatan ng kamay. Di alam ang gagawin. Pwede bang magpalaya ka ng mga takot sa iyong isip na pilit dinidikit ng kamatayan? Oh, di ka nagkakamali, kamali, kamali. Huwag hahayaang maagaw ang bansa.
Lahat kami inosente!
Halika na, asamin ang mundong puno ng dalangin. Halika na, lasapin ang mundong puno ng adhikain. Halika na, tanggapin ang mundong puno ng isip hangin. Halika na, tuklasin. Ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa pagkakaisa at pagtutulungan. Walang sino man ang nagwawagi sa kagustuhang pabagsakin ang kapwa at hindi kailanman magiging katanggap-tanggap ang manghila pababa.
Kung mayroon akong siyam na buhay, masaya akong ibibigay lahat sa aking bayan.
Dahan-dahan,
Matakot ka sa kasaysayan dahil walang lihim na hindi mailalahad.
bayan, Bayan, bayan.
Kana't asamin ang mundong puno ng dalangin.
Halika na, lasapin ang mundong puno ng adhikain.
Halika na, tanggapin ang mundong puno ng isip hangin.
Halika na, tuklasin.